Tinandos ko na ho lahat at ako'y inuubos lagi ng asawa ko. Kaya kailangan nasa tinidor ko na yung saging. Kape po!
At hindi makalampas.
Paste!
<laughs> Hindi makalampas di guardyado. <laughs>
Kape po tayo. Pate, gwardyado ka.
Nakalampas ka?
Oo. Nakakatuwa.
Nakuha mo kung matitigas sa saging. <laughs> Pare-parehas naman niya si Tat. Na-frozen nga lang. Hindi naman niya napakahinog ng aking mal. Kaya ako tinalupan yan.
Ang init!
Ay, paano yun sinabay-sabay mo? Eh, kako, yan, kaya ako, ano, para hindi na ma-overripe. Kaya nung madilaw na, ay, nilagay ko na sa freezer just to preserve it. Kasi kung pababayaan mo sa labas yan, continuous ang pagpahihinog niyan hanggang sa ma-overripe yan. So, ito, hindi ito. Ano. Kaya nga, eh, hindi naman siya, ano, dumilaw lang siya.
Ah, matigas siya.
Marami kasi.
Ay, nag-aano, ay, yung dalawa.
Dumilaw na. Kaya, oh, mag-aaway pa.
Ay, ay! Huwag kayo mag-away.
Masakit na nga yung paa mo. Kala ko masakit ang paa mo. Ah, bakit mo kinakamit siya, no? Huwag mo ano, yung masakit ang paa noon. Hindi kasi siguro yung nadali yung masakit ang paa.
Dalawa nga yung kukuhanin.
<laughs>
<laughs> Sama ko ng tingin.
Ang tawag daw, anong tawag?
Sakre. <laughs>
<laughs>
Paano nung bata ako, lagi akong naagawan. Nang tuloy, dala-dala ko na ako tumanda. Ikaw na may mang-uubos eh.
Hindi, mga ka.
<laughs> Ikaw!
<laughs> May banana cake to. Gusto mo? So, ikaw na magtuturn on. Okay. Pala kita.
Ate.
Hindi niya kita. Hindi niya kita si